Isang maliit na content creator ang patuloy na lumalaban upang mapansin sa mundo ng social media. Sa kabila ng pagod at hirap, umaasa siyang may makikinig at susuporta.
Malungkot at mahina ang tono, parang isang taong nag-aalangan at humihingi ng pansin.
Hello, may nakikinig ba dyan? Ako lang to, isang munting tagalikha. Gusto ko lang sanang mag-iwan ng bakas, baka sakaling may sumilip man lang.
Kung araw-araw may bagong nilalabas, umaasang may isang makakapansin. Puyat at pagod di ko iniinda, para lang sa pangarap na ito'y marating. Kapag bumisita ka, huwag kang lalampas. Kahit isang hello, malaking ginhawa. Dito sa mundo ng creators na maliit, pansin ni algorithm kang harap ko sanang makamit.
Instrumental.
Mas mataas ang tono, puno ng emosyon at pag-asa. Kaya mag-iwan ng bakas, huwag puro noon lang. Isang like, isang share, isang follow lang naman. Sabay-sabay tayong aangat, di ka nag-iisa. Dito sa mundong laging naghahanap ng kasama. Mapansin mo ako, pakinggan mo sana ang boses ng mga creators na patuloy lumalaban. Meta, pakinggan mo rin kami. Dito sa Facebook, kami nangangarap din. May mga oras na gusto kong sumuko, kasi parang wala namang nakikinig. Pero bawat comment, bawat simpleng react, parang init ng araw sa malamig na dibdib. Dahan-dahan lang, darating din tayo. Sabay-sabay natin tong itutuloy. Sa bawat pag-click, sa bawat pag-share, mundo natin kayang umangat ng sabay. Hyper pahinotas na may falsetto, mas emotional, parang panawagan sa lahat ng creator. Kung isa ka rin creator na nangangarap, huwag kang matakot, ipakita ang iyong galak. Kapag sumuporta ka, babalik yan sa'yo. Ang algorithm ay titingnan ang bawat kilos mo. Very high notes. Huwag kaya mag-iwan ng bakas, huwag puro nood lang. Isang like, isang share, isang follow lang naman. Sabay-sabay tayong aangat, di ka nag-iisa. Dito sa mundong laging naghahanap ng kasama. Mapansin mo ako, pakinggan mo sana ang boses ng mga creators na patuloy lumalaban. Meta, pakinggan mo rin kami. Dito sa Facebook, kami Din parang panalangin. Hello, may nakikinig ba dyan? Ako lang to, isang munting tagalikha. Salamat sa iyong pagdaan, salamat sa suporta mo. Para sa lahat ng content creators, ituloy natin ang laban.
Follow, like, at mag-comment para sabay-sabay tayong umangat. Faith, follow, like, at mag-comment para sabay-sabay tayong umangat. Fail, Meta, follow for follow, trending viral video.